Ang nilalaman ng ating video.
Extrañas en el primer piso. Si quieres asesinarme, solo aplaude.
Lit and I'm hearing something. Oh, whoa, whoa!
Porque parte de otro de los cuerpos justamente también se encontró en el fondo, hacia donde nos estamos dirigiendo en estos momentos.
Mula sa aswang na sumilong sa itaas ng puno, ang pagbabalik ng multo na nakahang sa kisame, mga multo at aswang na nag-viral sa TikTok hanggang sa mga panaghoy ng mga kaluluwa sa abandonadong bahay, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan, isang gabi habang umuulan, nang tumingin sila sa kanilang likod bahay upang i-check kung gaano kalakas pa ang ulan, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang nakakatakot na nilalang mula sa taas ng puno. Dahil dito ay agad nilang kinuha ang kanilang cellphone upang kuhanan ito ng video at idokumento kung ano ang kanilang nakita dito. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na kanilang makukuhanan.
Genderuwo, genderuwo ada nah. Hari hujan di atas pohon kacang. Nah, cangang bener nih, cangang bener nah. Nah,
Makikita sa video ang isang nakakatakot na human figure mula sa itaas ng puno. Animoy nakatingin din sa kanila ang nakakakilabot na nilalang na ito habang kinukuhanan ng camera. May mga nagsasabi na isa itong aswang na maaaring nagpapahinga at sumisilong mula sa mga sanga ng punong ito upang hindi mabasa ng ulan o nagpapatila ng ulan.
cangang bener nih, cangang bener nah.
Ang video namang ito na unang nag-viral sa TikTok na may username na Ricky It's World, na kung saan, ay ating nang itinampok ang unang bahagi nito sa mga nakaraan nating upload na video, na kung saan, ang anak na lalaki ni Ricky na ito ay may kinakausap at nakakakita ng isang nakakatakot na nilalang o multo na nakahang mula sa itaas ng kisame. Panoorin ninyo ang replay ng unang bahagi at ang bagong ikalawang bahagi ng nakakatakot na karanasang ito ni Ricky.
Elliot, what are you doing?
My bedroom.
Oh, that's cool. What's that? What's that in the corner?
The man hanging.
Oh, why have you drawn that?
Because he's hanging up there.
Oh, really?
Yeah.
What does he do?
And he annoys me at the night.
Why?
Because he does this.
Oh, really?
Yeah. But I'm not allowed to tell anybody.
Okay.
Stop it.
Elliot? What are you doing?
I see the man hanging.
Oh, really?
Yeah.
Right.
He's crying and I keep saying stop it.
Is he crying?
Yeah.
So this is the photo of the hanging man he's seen in the corner of his room.
Dito ay sinabi ng kanyang anak na madalas ay hindi siya pinapatulog ng nakakatakot na nilalang na ito dahil sa gusto nitong makipag-usap sa kanya at lagi itong gumagawa ng malakas na kalabog mula sa kanyang kwarto kapag siya ay natutulog. Dahil dito ay nag-set up ng camera si Ricky upang mamonitor kung ano ba ang talagang nangyayari sa kanyang anak habang ito ay nasa loob ng kanyang kwarto tuwing gabi.
Stop it. You're scaring me.
Matapos ang nakakakilabot na pangyayaring ito, ay natigil na ang pagpapakita at pagpaparamdam ng nasabing nilalang na ito sa anak ni Ricky. Ang lahat ay naging okay na, subalit makalipas lamang ang ilang buwan ay muli namang itong nagbabalik at dito ay may narinig muli na ingay at kalabog ang kanyang anak na si Elliot. Panoorin ninyo ang ikalawang bahagi ng nakakakilabot na makukuhanan ng kanyang camera.
Elliot, what are you doing, mate?
Nang pumasok si Ricky sa kwarto ng kanyang anak na si Elliot, ay laking gulat nito nang muli itong nakatingin mula sa isang sulok na itaas ng kisame ng kwartong ito.
Okay.
Nang tinanong ni Ricky kung ano ang kanyang ginagawa, dito ay sinabi ng kanyang anak na muling nagbabalik ang nakikita niyang nakahang na tao o nilalang mula sa kisame ng bahay na ito. Sa kanyang pagpasok sa kwartong ito, maya-maya pa ay laking takot ni Ricky nang bigla na lamang may nakarinig sila ng isang tawa mula sa kwartong ito. Dahil dito ay nakaramdam ng pangamba si Ricky hinggil sa kaligtasan ng kanyang anak. Dahil dito ay nagpasya muna siya na dalhin muna ang kanyang anak sa kanyang ina ng ilang linggo habang inaayos pa niya ang paghingi ng tulong sa mga paranormal experts upang maimbestigahan at masolusyonan ang hinggil sa nangyayaring kababalaghan sa kanilang tahanan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ang mga kababalaghang nangyayari sa kanyang anak sa kanilang bahay, ay kanya ding mararanasan.
It's just me. It's 3 AM. I'm looking in a mirror. If there's anybody here, can you please me?
Isang araw naman kahit tanghaling tapat ay may kababalaghan na namang mangyayari ang mararanasan ni Ricky.
So it's only me home, and I swear to God there is wailing coming from the cupboard. Hello? Oh, for God's sake. Hello? Oh, where's the light? Anything. The light isn't working. Oh. Hello?
Matapos marinig ang nakakakilabot na pagkatok mula sa loob ng cabinet na ito, ay agad niya itong binuksan subalit wala naman itong nakita na posibleng pagmula ng nasabing ingay. Nang sumunod namang gabi habang natutulog naman siya, ay bigla na lamang siyang nagising dahil sa nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyo kung ano ang mangyayari. Matapos niyang marinig ang nakakakilabot na kakaibang ingay, ay agad siyang bumangon sa kama at agad bumaba upang tingnan ang maaaring pinagmumulan ng ingay na ito. Nang makarating siya sa may banyo, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang nakakakilabot na ungol.
So it's the middle of the night, and there's a wailing coming from the bathroom. Everybody's asleep. Hello? The church is locked.
Is there anybody there?
Dito ay naramdaman niya na habang tumatagal ay patindi ng patindi ang ginagawang pagpaparamdam ng nasabing nilalang na nakahang sa kisame. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may mas matindi pa palang pangyayari ang naghihintay sa kanya.
Hello? So this is 9 o'clock at night. Not even that late, and I'm hearing something. Oh, whoa, whoa! Hello?
Matapos ang nakakakilabot at nakakatakot na pangyayaring ito, ng gabi ding iyon. Habang kakatulog pa lamang niya, ay bigla uli may mangyayaring kababalaghan. Nang nakabalik na si Elliot mula sa kanilang tahanan, mga ilang araw pa lamang na pamamalagi niya dito ay may makukuhanan ng kanyang kamera mula sa itaas ng kanilang bahay habang si Ricky naman ay nagdi-dinner.
I sit by myself, talking to the moon. Ricky!
Makikita sa video ang isang black figure mula sa likod ng kurtinang ito, na animoy pinapanood si Elliot. Dito ay napansin ng mga viewers na wala itong maaaninag na paa o mga binti, na maaaring dahilan kung bakit lagi itong nakikita ni Elliot na nakahang lamang. Kayo, ano ang opinyon nyo sa karanasang ito ni Ricky? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang mga susunod namang video na ito ay nagmula sa TikTok, na sa kasalukuyan ay may mga milyong-milyong views na ito sa TikTok. Sa una nating video makikita na ang isang babae na ito ay bumababa ng hagdanan. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Chicos, son las 3 de la mañana, estoy escuchando ruidos súper extraños en el primer piso. Si quieres asesinarme, solo aplaude.
Sa sumunod naman nating video, makikita ang ginang na ito na nagising na lamang dahil sa malakas na iyak ng kanyang anak.
Oh my God, everybody's fucking screaming.
Dito ay napagtanto niya na ang narinig niyang iyak ng isang bata ay hindi pala nagmumula sa kanyang anak, subalit nanggagaling pala ito sa isang nakakatakot na nilalang na nanggagaya ng iyak ng kanyang anak na sanggol. Hinihinala nila na isa itong aswang na nanggagaya ng iyak ng isang sanggol. Ang sumunod na video namang ito na kung saan, habang nagkakatuwaan ang magkakaibigang ito sa loob ng isang tindahan, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanilang camera buhat sa background nito. Pagmasdan ninyong mabuti.
Tati.
Makikita sa video ang pagsilip ng isang babae na nakapula ng kasuotan na may mahahabang buhok at may nakakatakot na muka buhat sa kanilang background. Sinasabi nila na isa itong multo na nakakulay pulang kasuotan o yung tinatawag nilang Red Lady na multo. Ang isa pang video na ito mula sa TikTok na may milyong views na, ay makikita ang animoy alien na hayop o nilalang na ito na naglalakad mula sa kagubatan. Ang isang babae namang ito ay sinasabing aswang na may biyak sa bibig na makikitang bumibili. Sa bansang Paraguay naman, ang abandonadong bahay na ito ay kinatatakutan ng mga taong dumadaan dito. Maging ang mga homeless, kriminal at mga magnanakaw ay sinasabing kinatatakutan ito dahil sa pagpapakita at pagpaparamdam ng mga nilalang doon sa sinumang magtangkang lumapit dito. Noong October 2018 ay natagpuan na lamang ang limang miyembro ng pamilyang ito na brutal na pinaslang sa loob mismo ng kanilang tahanan. Si Dalma Rojas Rodes at ang kanyang dalawang anak, si Elma Rodes, at ang kanilang ama na si Julio Rojas Devala, ay nakita na lamang na walang buhay na brutal na pinaslang. Ayon sa pulisya, ang mga ebidensya ay sadyang nilinis na bago pa man sila dumating. Ang 21 years old na anak ni Elma Rodes na si Bruno, ay siyang salarin sa brutal na pagpaslang sa kanilang mag-anak na sinestensyahan na makulong ng mahigit 30 taon sa bilangguan. Makalipas lamang ang isang taon, ang news station ng C9N Paraguay ay inireport at inalala ang nasabing krimen na nangyari sa bahay na iyon. Subalit habang nagre-report ang reporter na ito ay may mai-record sila ng nakakatakot at nakakakilabot na panaghoy ng mga tao.
Porque parte otro de los cuerpos justamente también se presumía que se encontró en el fondo, hacia donde nos estamos dirigiendo en estos momentos, ya en el fondo de la casa también.
Sa simula ay hindi gaano marinig ang nakakakilabot na panaghoy o hiyawan ng mga tao mula sa background na audio nito habang nagre-report. Pakinggan ninyo muli ang pinalakas na audio.
Porque parte otro de los cuerpos justamente también se presumía que se encontró en el Fondo, hacia donde nos estamos dirigiendo en este momento, ya en el fondo de la casa también.
Dito ay maririnig ang sigaw ng isang lalaki na sinundan ng isang babae, pagkatapos naman ay sigawan ng mga bata.
Porque parte de otro de los cuerpos justamente también se encontró en el fondo, hacia donde nos estamos dirigiendo en este momento, ya en el fondo de la casa también.
Matapos may air na live ang news report na ito, ay agad itong nag-viral. Naniniwala ang mga taga-Paraguay na ang narinig nilang panaghoy na ito mula sa news report na ito ay ang mga kaluluwa ng mag-anak na pinaslang sa loob ng tahanang ito.
Otro de los cuerpos justamente también se encontró en el fondo, hacia donde nos estamos dirigiendo en este momento, ya en el fondo de la casa también.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.